Hi guys, kain tayo. <laughs> Nandito kami sa church. First time na mag-attend. Born again. Mm.
Ate, wait lang. Kuha lang. Kayo, kayo lang ang kukuya.
Hmm,
Oo, kuha lang ako dun. Hindi ko makikita yung ano ko, certificate.
Hindi, nandun kanina.
pala yung paggamit ng dami mga Ilocano.
Mm. Mm. Anong luto yung salmon na pa? Ah,
Hindi mo
sweet and sour. Salmon. This salmon.
Saan kayo? Diyan kayo? Kasya ba kami ni Ate Mayat eh?
Mm.
Matiis kasi table natin.
bro, kaya
Halika dito, te. Tama ano tayo dyan?
Hmm?
O kaya pag, pag ano yung sana natin doon? Tay- tayo muna kayo. O, i-ano natin. Oo, yan. O, yan.
<laughs>
Yan.
Yan. Ito pa, oh, kuha ng
Wala.
Hmm.
bata.
Ayaw, mayroon siya. <laughs>
Ayan, oh, mag maguyod-guyod ka na dyan.
Maguyod-guyod talaga. <laughs> Yes, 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 go.
Manghingi nga ako doon ng banana cake. Duwa inalam ka tama.
Usod tayo.
May ano yan, may... Uh, anong wala akong, anong na, hindi ko nakuha?
Walang upuan kasi. Ayan.
Kurang sa mga tisidak. Ay, wala akong ano, minudo.
Agapo dyan minuto.
Do you have tissue, baby?
Oh, take your seat na, te.
Do you have tissue? Do you have tissue up?
이거 먼저 해. 이거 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 내 핸드폰에.
Picture, picture. Sis, picture tayo.
<laughs> Picture, picture muna.
Si Bing, hindi nakasama sa picture.
Pwede siyang pakanin, oh.
No. Hmm. Te, yung katabi mo si Bing.
고기.
Ito, gusto mo bigyan mo ako ng sabaw.
Ano, you talk, ha? You talk, what do you want?
Yung, may ano siya, te, agency ng sa work.
You talk, please.
Pwede mong, kumusta yung anak mo? May work na?
Wala, part-time lang. 근데 없잖아.
Ayan, baka makatulong sa'yo.
Kunin ko yung number niya.
Hmm.
Meron pang ano.
Kala namin wala na.
Bing, mamaya, bigay mo yung number mo para yung anak niya naghahanap ng work.
집에서 집에.
Ah. Magsisimba tayo, hindi magtrabaho eh.
Mamaya. Katapos ng kuma- tapos ng samba.
망고, 망고, 망고. 봐봐. 망고.
Ha?
왜?
Magaling yung mga ano eh. Magagaling ang mga chef.
음.
Basta kasi stress. Anong update sa'yo? Anong update sa'yo?
어, 잠깐, 잠깐.
Take your seat here.
Yung padala. <laughs> What?
Ah, meron po dito. Thank you, sis. Hi, Daesung.
Congratulations, sis.
Thank you. Congrats din.
Congrats, Lon.
Thank you, Ate Mitch. I remember. Oh.
밥 먹어, 안 해, 이거? 먹어야지.
왜 안 먹어? 김밥 먼저 먹어서 그래.
Sandali, punta ka dito. Hindi, sa ano pala, may, meron, na, meron kaming ano, sa
우리가 kumain natin. Isda.
야, 이거
aid, uh, cultural, te, cultural.
이 빼고 가면.
Magdamit ka ng ano, mga Pilipiniana, yung mga ganon. Sa umaga yun, te. Ha?
Mm.
Para, ano tayo?
얼마나 먹었나?
Mag, mag ano ka, mag-order ka na sa Temu para, kaya manghiram ka na lang.
Nabiro kam?
Hmm?
Mungkin.
Nandyan.
Ilocano ka magam sa store. Wey!
Kabigan.
<laughs>
Wow.
Halo ka lang.
Hmm. Tarlac.
May Ilocano rin talaga.
Di ba nagado Ilocano to?
Mm. Mm.
Pangasinan. Ay, Bolinao.
Pangasinan, ah.
Pang agi kadua mi di karuba di agi karubak di lugar ko.
Mm.
Bagyo.
Ah.
Ah, si ate ano ba sa Ilocos din si ate ano, Ruby, di ba?
Mm. Ulo ko swerte.
Mm.
Adu adu Ilocano to.
<laughs>
No dati kupunan di diti Ilocano mangawak tayo.
아들, 이거 좀 전에 이모 끝났어.
Mm. When ah.
Adu kay gaya mitoy.
Nagdatan nyo, ate Me.
Ha?
Okay, ma'am. Agwa. three thirty to start.
No, no maminsan ka ka, no, agtawag dati parang Ilocano, or madi pan Ilocano, madi Ilocano kung kumapanan.
Ah.
Karuba ka no di kwada. <laughs>
<laughs>
Ito, ikaw parehas mo si Mabel, ano, magka-diction kayo eh.
Wala, wala kayong kasama lalaki lang.
Oo, yung isa umuwi, na, natapos ng visa.
Kasi yung diction niya parehas sila.
Konti lang.
Yung sa iba na pag napunta kami, yung iba maraming mga lalaki.
Lalaki naman ang marami.
Te, sama mo si Ate Pina.
Hmm. Hindi siya pwede ng ten thirty. May pasok yun.
three thirty?
Ay, ng ten thirty.
Ay, sa mother, sa ano, sa ibang, sabi mo punta tayo.
Yung sa linggo, June eight, di ba?
Mm. Mm.
Buko?
Ba nagpi anda nagpicture ito, yan?
Ano?
Oo, this is ano,
Ano?
Hmm, wala pa tata.
ah, hindi, wala ka pa kanina. Patawag mo ulit.
Eh, June eight kasama ko. Hanggang anong oras ba yun?
Hindi, June eight, sa umaga lang yun, ten, ano lang, start ng ten thirty, pero wala nang worship ng hapon nun, di ba? Yun na yung umaga lang.
Doon pupunta ako.
Ah?
Pero sa, sa linggo, itong linggong to, isasama ko sa
Oh, sabi hanggang one thirty kanina ko na, sabi niya.
Mm. Mm.
ten thirty to one thirty.
Sa eight
Ay,
June eight,
yan, one cultural.
tinawagan mo.
Oh, sa eight yan.
oo.
In-invite mo.
Punta kayo sa pag ano.
No?
Oh, pag may time.
In-invite mo siya.
Oo.
Hmm.
Kasi nag sininyal la.
May seminar
Seminar?
Mm, hindi siya sumagot.
Ano nga pala?
Anong seminar niya, te?
Bus communion.
Ayaw sumagot siya sa akin.
Mm.
Gusto gusto mo communion eh.
Namamaga paa niya, eh, hindi niya kayang lumakad.
Mm. Nahiya siguro, nahiya siguro kaya hindi na sumagot.
Communion kami.
Yes.
Kasi kagabi, kasi kagabi, muntik ko lang nakalimutan kaya matagal yung text ko sa'yo.
Walang mag-picture dito.
Mm.
Asikaso ko yung ano, yung sinasampay ko yung labahan ko.
Saan mo? Hmm.
Ganda naman ni Patricia.
Huwag mong bigyan na papag-ayaw.
Ayun.
Waitress din yan sa kwan eh. Sa Itaewon. Itaewon ang ano niyan, Wang niya. Itaewon sa Myeongdong. Bigyan mo ako ng salad, Kel. Yes, kain pa.
Pamilyar sa akin ang mga mukha ng mga nandito eh. Hindi ko lang alam pangalan.
Mga pamilya ko yan. Ah.
Matagal na rin dito eh.
Dito napunta ka na ba minsan? Hindi.
Minsan sa, mga sa labas nakikita ko.
Gaya kanina ni Mushi, no? Parang ano, na mukha mo, ano mukha mo.
Nakikita ko yun sa Tulguti, hindi ka. Yung si ano.
Oo, oh, nag, lagi ako sa bahay niya eh. Sabi ko na to, wala, parang bahay nila ate sa Loteria. Maganda. Oh, dito.
Ba't di ka dumaan sa amin pag napunta ka? <laughs>
Nakalimutan ko yung bahay nila.
Napanam.
Minuto, lumpia.
Balay ni Glo.
Malapit, mal- malimit daw sa Tulguti.
Hmm.
Magaling magluto gulay.
Sabi ko, pag pumupunta ako kay Glo, parang dito ang bahay nila Kuya Orlan.
Dati, yung dati. Pero ngayon sa palengke.
Napa, ka,
Di ba nakapunta na rin ako doon sa may palengke?
kaano ka na pan?
Din yan, sarap din yan.
Kaano?
Eh, di ba natikman ko na yung kare-kare doon sa birthday mo?
Basta namin ano, na doon.
Mm.
Mm. Hindi na natuloy yung ano kasi
one four seven.
Mm.
busy siya nung time ng oras, di ba?
Hmm?
Pero,
Oh, pwede pa, isa ka, pwede pa. Mo ko egg.
Kopya.
Limo, Meg.
Ang gumagawa niyan si ano? Si Ate Ruby.
Thank you.
Kain ka na, Pat.
Kumain ka na, tayo ka lang tayo.
So, nakukunin ni Pat niya, supot.
Ang ganda ng luto, ang sarap.
Uy!
Ha?
Luto niya. Ikaw?
Hindi nagpasa ng line-up.
Kumain ka lang. Pag hebang nang nakatoka.
Mm. Kasi na ba nakatoka?
Papa.
Hmm, kaya kanyang toka yan.
Mm.
Walang pang-ulam.
Sino, sino nakatoka?
Sino?
Hindi niyo grupo.
Wala na, kuya?
Ayaw magulam.
Ayaw magulam. We!
Baka naka-electrical ka.
Ado, ngem ado na kanya nga kimbap.
Ado ah. Nagtungkas ka rin.
Hmm. Ang kailang aldaw ate.
Ha?
Ang kailang aldaw. Kuya May.
Haan kanya? Suda lang.
Itong puto, sarap.
Ate, Ate Agnes. Ay, pakwang dong? Kain ka na dito. Ay, meron pa ako.
Ang sarap ng puto, oh. Talagang puto, ano, malambot.
Wala kaming chinichismis?
Wala pa.
Kain lang, te.
Gusto mo? Gusto mo? Anong gusto na nung sabihin namin sa kanya?
Maganda. Kahit hindi na sabihin niya, nakikita naman eh.
Ayan pa, oh. Ay, may, may sauce pala. Ah, Kahit hindi na wala ng sauce, pwede na, okay na. Ano yung isa? Ikaw na. Dalawa na nakain ko. Tatlo na, pangatlo na.
Nagigil?
Ay, go.
Nilagay lang sa cellphone, oh.
Nakapokus sa game lesson.
Ka kalugar mo si Sis Gina?
Ibang bayan na
Kay Hababang.
Kay Sis Gina mo naibigay yung mga